Ang pag-aaral na ito ay tungkol sa ating kapatid na mga Badjao o si Gypsies. Halika na ating panoorin ang bedyong ito at nang ikay mamumulat sa mga kakaibang paniniwala at tradisyon na mayroon ng mga Badjao. Ikaw ay lubos na magkakaroon ng ideya sa kanilang mga nakasanayang gawin. Pero bago ang lahat, ako ay humihingi ng kaunting suporta sa inyo sa pag-like at subscribe sa maliit kong channel. Salamat. Sinama ang tawag ng mga Badjao sa kanilang wika, na dialekto ng wikang Samal. Ang iba na may Badjao ang tawag sa kanilang wika upang maiba sa salitang ginagamit ng mga Samal na naninirahan sa lupa. Wika. Sinama ang tawag ng mga Badjao sa kanilang wika, na dialekto ng wikang Samal. Ang iba na may Badjao, Badjo, o Badjao ang tawag sa kanilang wika upang maiba sa salitang ginagamit ng mga Samal na naninirahan sa lupa. Ipinagpapalagay ng ilan na ang Badjao ay katulad ng maliit na pangkat ng mga Samal Laut, mga Samal na naninirahan sa dagat, o Samal Tangkungan. Gayunpaman, itinuturing ni Blumentritt na ang Samal Laut at Badjao ay dalawang magkaibang grupo. Unang dumating ang mga Samal Laut bago ang mga Badjao at nanirahan sila sa kapuluan ng Samalay na matatagpuan sa pagitan ng Jolo at Basilan. Naiiba sila sa Samal Delea o Samal Dea o Samal Lipid, mga Samal na naninirahan sa lupa, o Samal Hagimba, Samal sa kagubatan, na Samal o Sama sa simpleng katawagan. Tinatawag na luwaan, Tagalabas o itinakwil ng mga Tausug, ang mga Badjao at Palaw, lumulutang na mga tao kung saan nagmula ang pangalan ng isla ng Palawan. Ang saliatang Palaw ay ibang katawagan sa Paraw, bangka. Pinangangalanan din silang kuto dagat o kuto tahik, mga kuto ng dagat ng mga Tausug at Samal. Gayunpaman, sinasabi ng mga Badjao na sila ay mga Samal o Sama. Kultura. Ang pangkat na Badjao ay naninirahan sa Sulu, sa mga bayan ng Maubo, Busbos, Tanjeng, Pata, Tapol, Lugos, Bangaz, Parang, Maimbong, Karungdong at Talipa. Tinatawag din silang Luwaan, Lutaos, Bahaw, Orang Laut, Samalpal at Palaw. Samal ang kanilang wika. Ang mga Badjao ay isang grupo ng mga tao na naninirahan sa kayamanan ng dagat gamit ang kaalamang nagpasalin-salin sa kanilang mga ninuno. Isang ritual na diumano'y pagtanggap sa lipi ng mga Badjao, ang pagtapon ng bagong panganak sa malamin na dagat at muling pag-ahon ng mga nakatatandang mga lalaki sa sanggol. Magkaibang magkaiba ang kostumbre ng dalawang tribong kaagta sa buhay. Ang mga Tausug ay sinasabing tila sila na ang nakaaangat sa mga Badjao, sapagkat sila ay may paniniwala at tapang. Kahawig ng mga Samal ang kanilang kultura. May haka-hakang sila at ang mga Samal ay isang pangkat na nagmula sa Johor sa dakong timog ng Peninsulang Malaya. Nakatira sila sa mga bangkang bahay. Isang pamilya na may miyembrong dalawa hanggang labintatlo miyembro ang maaaring tumira sa bangkang bahay. Pangingisda ang pangunahin nilang hanap buhay. Gumagawa rin sila ng mga vinta at mga gamit sa pangingisda tulad ng lambat at bitag.
Ang mga kababaihan ay naghahabi ng mga banig na may iba't ibang uri ng makukulay na disenyo. Magaling din silang sumisid ng perlas dahil malapit sa Tausug, karamihan sa kanila ay Muslim. Gayunpaman, naniniwala pa rin sila sa pambo o kaluluwa ng kanilang mga ninuno. Kung tutuusin, ang panglilimos ay hindi naman kaugalian ng mga Badjao, kinailangan lamang na gawin nila ito upang mabuhay, hindi man kinasanayan ang buhay na wala sa gitna ng karagatan, pinipilit na gawing normal ang kanilang buhay. Dahil sa kakulangan ng kaalaman sa pamumuhay malayo sa karagatan, panlilimos ang kanilang naging solusyon at naging pinakapangunahing ikabubuhay sa lungsod, mayraos lamang ang pang-araw-araw na pamumuhay. Delikado man sa kanilang buhay, pero ito na ang kadalasang sitwasyon na makikita mo sa bawat Badjao na nandito sa Maynila. Sumasampa sa mga jeep, nangangaroling at umaasa sa kaunting barya na pwedeng maiabot sa kanila. Kung hindi sila kinaawaan, sila'y kinatatakutan at pinandidirihan. Ang pananamit ng mga Badjao ay makukukay at kaakit-akit tignan. Ang tradisyonal na suot mga lalaki ay may mga saplot sa kanilang ulo at may makukulay na damit. Sa mga babae naman ay may mga perlas sila na kanilang gawa sa kanilang ulo na kanilang tinuturing palamuti sa kanilang mga katawan. Makukulay din ang kanilang mga suot tulad ng mga sa lalaki. May iba naman sa kanila na hindi nakasuot ng kanilang tradisyonal na pananamit. Paniniwala. Una, naniniwala ang mga Badjao na ang pagkilala sa kanilang Panginoon at pagkakaroon ng karunungan ay ang pinakamabisang daan sa pagkakaroon ng magandang buhay sa hinarap. Sa kanilang pagpapahalaga sa kanilang Bipanginoong Mohammed, binibigyan nila ng karangalan ang mga salip pinagmulan ng Panginoon dito. Pangalawa, bawat simbahan sa kanilang lugar ay dapat na mayroong mosque official. Hindi dapat na mawala ng imam, ang nangunguna sa pagdarasal, bolal, ang tumatawag at nagpapasimula ng pagdarasal, at hatib, ang nagsasagawa ng pagbasa tuwing araw ng Biyernes. Pangatlo, naniniwala sila na ang kanilang pinagmulan ay mga dugong bughaw kung kaya't ang kanilang mga kasuotan ay makukula. Pang-apat, ang mga espiritu ng patay ay pinananatili sa isang libingan at tuwing panahon ng Shaaban, ang mga kaluluwa ay pinapayagan ng kanilang Panginoon na bumalik sa ating mundo. Bilang pagsalubong, ang mga tao ay nililinis ang mga libingan at nagsasagawa ng pagdarasal. At panglima, naniniwala sila na ang mga patay ay kayang makipag-usap sa mga buhay sa pamamagitan ng ritual ceremonies of celebration, worship, and exorcism. Tradisyon. Una, ang kasal ay tumatagal ng tatlong araw na sayawan, kainan, at pagsasaya na buong bayan ay kasama. Pangalawa, ang pagpaplano ng kasal ay dapat na pagkatapos ng ikatlong dalaw ng babae. Dapat din na mas matanda ng isang taon o higit pa ang lalaking mapapangasawa. Pangatlo, ang pagpapatuli ay hindi lamang para sa mga lalaki kung hindi para rin sa mga babae. Pang-apat, ang panday, babae o lalaking naggagamot, ay tinatawag para sa pagpapaanak, paggagamot ng nalaglagang ina, pagbibigay ng gamot para sa pagpapalaglag, at para sa pagtutuli sa mga babae. Tradisyonal na pagkain. Ang tradisyonal na pagkain ng mga Badjao ay panggi at isda. Ang kanin ay inihahain lamang sa hapag bilang panghimagas o di kaya ay tuwing mayroong espesyal na okasyon.
Walang almusal, tanghalian, merienda, at gabihan sa mga Badjao. Kumakain sila kung kailan nila gusto at kung kailan sila may pagkain. Maraming salamat, God bless us.